Yes, good day mga boss. Meron tayo ditong pasyente na naman, customer. Ito ay kay Parin Benji Postrero, shout out sa'yo Parin Binji. So ayan, ang problema ng kanyang motor ay... Yun, Hindi naman naandar ang motor, pero parang naandar Big bike? Parang big bike yun. Eh. Malamang, ang issue nito mga boss ay bearing. Kaya umpisa na natin kalasin para... Makita natin ang diferensya. Ang kailangan lang natin dito ay Kotso. Disisyete. At saka disinuebe. Para pagkakalas natin mamaya sa loob pag natanggal natin itong cover. At saka gagamit na rin tayo ng uh, impact wrench para mas mabilis. Siguraduhin lang natin na pakalas ha. Dapat. Yan. Bago kayo bumira testingin nyo kung bakala sya o pahigpit so 8 isa dalawa tatlo apat sisiguraduhin nyo lang na nakasalpak at para hindi dumaplis nakailan ako apat kulang na isang tornado dun ah diba walo pero ang paga wala na so siyam dapat yan ah sampu pala meron pa din sa gitna ah, uh, mabilis natin alas tapos sa so may hugot na Ay, meron pa isa Ah, uh, Tapos, yung mga turner yun, Lagay na lang natin yung dan. Tapos, itawag natin dito sa una. Yan. Tapos, ang maingay, saan ba maingay? Tanggalin mo. Palamang dito, ano? Ay, okay, malapit na tong bumigay. 19. 17. 17. 19 si Nueve mga boss pang kalas nito sala pala yung isang bigis eh, sa'yo yung isa birahin natin sige ba wow andumi dumi you know. linisin na talaga ikaw yud hindi ganun talaga tama lang Lagay lang natin dito. So, hindi mawala. Tapos, Anong sukat? Yan, 22 yata. 22. O 21. Baka 21. Ah, 22 yan. Nagsigurado na. na. Nagsigurado na. Dalawa na ang <laughs> kinuha. Sigurado na. Ikaw, ikaw ang sanay dito hindi mo sigurado eh yan yeah, 22 ay eh, dalo pala rin eh. isang sukat so 22 mga boss dito so, sagit check nai Kunin natin to lapit-lapit ka dito yan The Spacer. gabok check Malinis natin Pero malinis pa siya. Gabok-gabok oh. lang. Tapos, tanggalin natin to. Kung may gamit dito sa atin. Okay. Tapos, bago tayo magpatuloy, Pakita mo ating palabas. Check natin ang belt. Okay. Paliti na. Na. Hindi pa. Pero pwede na yan, paltan. Okay, ito na. Bitak-bitak na yun. Eh. Hmm. Aray, oh. Are, ang isi, oh. Tika, pihitin mo na natin ito, Wala, yan. Uy, kapit ang preno. So, wala dito ang diferensya, mga boss. Ang na, diferensya dito. ay dito. Sa bearing. Ito ko na naman yan. Ha? Ito mo naman yan. naman yan. Igoting ka. Tunan mo. Okay. Tunan mo to. Ito, ganun yun uh, um, eh. so mga boss ito yung main issue dito sa ating gagawin ito na kailangan ito ay palitan ng bearing garsahan hindi na kaya ito sa grasa ano? malala na eh palit yan boy palit yan boy dito sa ating backplate check natin dapat mo din eh Listo ko lagi para makita ng ating viewers ang ating ginagawa. Dami oh. Charan. Flyball, okay pa? No, Sige, okay, na Bagong palitin natin na Okay pa ang kanyang flyball, mga boss. So, linis lang to. Ayun yung kanyang ano. yung kanyang slider. Hoy. Ah, okay pa. Okay pa ang slider. Okay pa ang fly ball. So, lang. At saka belt ang ating papaltan dito sa motor na to. sige pa makinig lang yun o parang may tigre sa loob ka kung may tigre sa loob birahin mo pa nung isa baka lalabas na yung tigre patindi uh, patindi pati ang alam nito buksan na natin Tiga, bubuksan na natin ito mga boss para tuloy tuloy na Rian, nakuha mo ng pangkalas. Siyempre, sa na natin yan. Uh, kailangan natin ng itinusukot na rin. 30 to yata oh. to. Tapos, pira. Bukas ulit. Tunel lang natin. At para hindi ito malsik ng bahagya. Okay. Kalas. Tari ang gamit. At para hindi manganat. talaga to linis kailangan dito ng ano CBT cleaner ay. Uy. Uy. Nagkatat na. Sa so, papalitan dito ang bearing mga boss ay are. Palit ka nalaglag na yung isang ano yun nalaglag na pwede na natin ito hugotin hindi pa may isa pa yan ito? may isa pa sa isa pa sa kabilang side ano yun? pwede mo natin okay aray bearing na ari ang papaltan So ayan. Ilang minutes na ga para hindi ha? 8:00. Oh so, ayan, sakto-sakto mga boss. Ah uh, dito natin tatapusin ang video ito. At uh, nakita niyo na kung alin yung dapat paltan itong bearing na to. Ang ating papaltan. So mangyayari nito, wala tayo di bearing, wala din tayong puller. Wala din puller. So manghihiram tayo ng puller. O ipakalas na natin tapos ipakabit na rin siguro tuloy meron pa dito ah, isang bearing masama na rin to eh. dalawa yan dalawa palit na to sabay dito at saka dito so ayan uh, dito na natin iindigan ang video nito dahil uh, pinakita lang natin kung alin talaga yung diferensya bakit siya Mingay. parang mayroong tigre sa loob <coughs> so ito yung papaltan pag napaltan to okay na yan sa susunod na video na lang papakita namin sa inyo kung paano magkabit ito ang mangyayari nito ay papakabit na natin uh, papakita na lang namin yung ano, susunod na gagawin so ayan, uh, bibili muna kami ng fearing ng piyasa dahil wala, tayo, tayong stock dito at dito na natin tatapusin ang video nito maraming salamat sa panonood sa video nito mga boss uh, makakapag-upload na naman tayo. Matagal tayong hindi nakapag-upload. Maraming salamat sa patuloy niyong pag-suporta Nakakita ko naman na meron pa ding nanonood sa ating channel kahit na bihira tayong makapag-upload. Okay? Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po.